Miss D Gourmet.
Bagoong. Bagoong na pangmasa. Perfect na kapartner sa mangga o singkamas. This time, I'm gonna share with you my half gourmet bagoong by Miss D.
Yes, bagoong pangmasa nga naman talaga. Agay yung bagoong natin for today. Alam niyo ba na nakatatlong mangga si Mamshi for today? O, kita niyo naman mga Mamshi ko ha, tatlong mangga ang ating binalatan for today. At ito na nga ang ating bagoong, oh. Kalahati na. <laughs> Alam niyo, usually kasi mga Pilipino is mangga lovers. So, isa na dun si Mamshi. At ito nga, nilagyan din natin ng sili dahil gustong-gusto ko na spicy talaga. Alam niyo ba kung bakit gustong-gusto ko tong Miss D Gourmet natin? Kasi yung alamang niya puro-puro talaga. Hindi siya nakakasawa na kainin. Tapos, ang smooth-smooth talaga ng alamang. Yun yung nagustuhan ko talaga. So, kung titingnan niyo, oh, hmm, diba? Ang liliit ng bagoong. Oo, alam naman natin na ang kulay ng bagoong is brown. But this one kasi, oh, walang, hindi nakakas, hindi siya magaspang talaga. Mm.
Available now.